Ito yan siya, dinadala namin dito sa <laughs> dagat.
Di ba last time nagdagat din tayo? So look at that.
Wala pa kinason? Wala man. Hindi siya ano ng kinason dito kasi walang bato. Yung malalaking bato.
Kung nga dapat, darling, manguha tayo ng ano, di ba? Yung mga shell. Yung oyster. Wala dito.
Wala dito.
Look at that. Ano yung kinakain yan? Ang ganda, oh.
Kasi di ka low tide kasi ah.
Low tide. Look at that. Anong ibon kaya yan, darling?
Aba, sino yung darling pumasok?
Sino?
May bisita. Si Boss Jay, naka VIP.
Ah, si Banji. Yan nga yung sinasabi.
Banji. Kanina?
Screenshot mo daw, darling.
Hindi ko man ano, nagulat ako.
Hello, sis, ano? Yung sasakyan?
Oo, nagulat ako pag ganun ko.
Oh, yan nga siya. Ferrari yun.
Ferrari.
Iba talaga yung multimillionaire.
<laughs>
Oo. Ikaw pa naman, laging nagmi-milyon yan. Parang ilang milyon yata yung VIP niyan. I-try ko din yan tumira ng ano, 12K.
Oh my gosh.
Mamuhunan ako ng mga ano, half million. Kaibigan niya yan, kaibigan namin yan sa kabila, sa kay Lolo Whitey. Very supportive yan siya. Kaya pala siya nawala sa ano, sa doon. Ay, oh, Mm.
Sa YT?
Look, ah.
<laughs> Yung isa nagbo-vlog.
Kaya nga, nang may ma-upload sa ano.
May ma-upload sa
Ang daming ano, anong ibon yan, darling? Oops.
Hindi ko rin alam.
Ang laki, ano no?
Di ba nangunguha rin yan ng isda doon sa dagat?
Oo, nanghuli yan ng ano, very clever yan na ano, ibon. Okay, bye-bye guys. Oo nga, bawat ano, pag VIP ka pala, no?
Ah.
Pag ako VIP, purple na car.
Nox naman.
Sports car. <laughs> Pag ako mag-VIP, purple na car, mayroon dyan, di ba? Baka mamili ka ng kulay.
<laughs>
Oo.
Yung purple.
Tapos manghuli ako ng ano ng fireworks, naka-car, mangsagasa ako. <laughs> Sabi ko nung nanghuli ako, bakit kaya may sasakyan, may bike?
Oo nga, may bike.
Hello.